Welcome to my YouTube channel.
Guys, hi guys, good morning. Luto tayo ng galunggong. Pritong galunggong guys. Yan, lagyan ko na to guys ng asin. Siyempre, di mawala ang paminta. Ganito ang paminta guys ang gusto kong nilalagay dito kasi mas nalalasahan kaysa dun sa pino. Ayan. Prito na natin ang galunggong. Takpan natin. At saka munggo guys, naglaga na ako ng munggo. Ayan, igigisa ko na lang to. Ayan guys, ito yung ilalagay kong panghalo sa munggo. Ayan, chicken wings. Pero hiwain ko lang muna to guys. Ayan. Ayan, nahiwa ko na guys. Gisa na natin. Tayo guys, unahin natin to. Ayan. Lagay tayo ng konting oil. Gisa natin guys ang sibuyas saka bawang. Ayan. Pinapagsabay ko talaga guys tong sibuyas saka bawang kasi ganoon din naman guys, ginigisa lang din naman yan. Sabayan maluluto. Basta haluin lang natin to para di masunog. Ayan guys, medyo luto na yung manok at saka yung sibuyas sa bawang. Lagay natin itong isang buong Knorr chicken cubes. Ayan, haluin lang natin ito hanggang sa matunaw. Pag tunaw na, lagyan natin ng tubig. Hintayin lang natin guys itong kumulo. Ito naman muna tayo sa galunggong. Ibalik na rin na natin to kasi luto na yung kabila. Ayan. Takpan ulit natin. Ayan guys, kumulo na. Tanggalin na natin. Ito ang ating ibalik dito sa kalan. Tapos ito guys, ilagay natin dito sa munggo. Ayan. Haluin lang natin to guys. At hintayin din natin ulit kumulo. Ayan, luto na rin to guys itong galunggong. Tanggalin na natin. Tamang sunod. Ito na guys, kumulo na. At pwede na rin natin lagyan ng gulay. Ayan, naparami nga pala yung tubig ko, pero okay lang guys. Gusto naman ng namin ay may konting sabaw. Lagyan natin guys ng alugbati at saka kangkong. Ayan. Lagyan na rin natin guys ng sili. Ayan, haluin natin guys. Timplahan na rin natin guys ng paminta. Ayan, okay naman na guys yung lasa, kaya hindi na natin kailangan maglagay ng seasoning. Ayan, kung sa inyo guys ay kulang yung panlasa, ang lagyan nyo na guys kung anong seasoning ang gusto nyo pwedeng ilagay. Ayan, ito yung aming munggo with kangkong and alugbati. Gamitan natin itong pang shield. Yan guys, luto na rin itong galunggong. Lagyan natin dito sa lagayan. Saka itong munggo. Ayan, munggo at saka galunggong. Kain tayo guys. Mga katikim, kain tayo.